Good morning, guys. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ilang stars nga ba o magkano ang halaga ng stars bago makapag-payout. At take note lang po sa ating mga kapwa creator, bawat pagbili po natin ng star, halimbawa po, bibili tayo ng star na 55 star. Babayaran po natin to ng 54 pesos. Pag 85 star naman po, 82 pesos, 165 stars, 174 pesos, and then 325 stars, 350 pesos. Sa akin po kasi, sa bawat pagbili ko ng stars, meron pa akong 20% more stars na binibigay sa akin Facebook. So halimbawa po, bibili ako ng halagang 100 stars, bali ang ibibigay po ni Facebook sa akin ay 120 stars. Bali, plus 20 po sa bawat 100. At saka guys, take note po natin, kung mapapansin nyo po, sa monetization ng stars natin. Halimbawa po, merong kapwa creator natin na nag-send sa inyo ng 100 stars. Kung mapapansin nyo po, ang 100 stars na yan, ang katumbas lang po ay $1. Ang palitan po ng $1 sa ngayon ay 56 pesos. Bawat 100 stars na nakukuha nyo, nagkakahalaga lang po ito ng 56 pesos. So balik po tayo sa tanong, magkano ho ba ang kailangan para po makapag-payout tayo? Ayan guys, base po sa experience ko, wala po tayong minimum amount para makapag-payout. As long as may laman yung stars monetization tools mo, ipi-payout po agad kayo ni Meta. Halimbawa po sa akin, nagkaroon po ako ng 46 stars. Bali, sa loob ng April 1 to April 30, bali, pagpatak po ng May 2, ay pinrasis na po kaagad ni Meta yung aking 46 stars. Bali, ang katumbas po nun ay $0.46 lang po yun. So, kakarampot guys, pambili na rin ng diaper, dalawang diaper yun. Good start na rin po yun kasi nag-uumpisa pa naman po tayo. At kung ang itatanong nyo po ay kailan nyo po malalaman kung on process na ang inyong payout, sa inyong payout tools, katabi lang po yun, sa baba lang po yun ng monetization tools nyo, may nakalagay po doong payout. Bali, pindutin nyo lang po yung payout and then view lang po yun. Makikita nyo po doon kung kailan po siya pinrocess at kung kailan po yung estimated na date niya para po sa payout natin. At kung paid na po yun, nandun na po yung pera sa account na binigay ninyo, yung paid po is magi-green na rin yun, mag-check na rin yun. And after 9 days po ng cut-off natin, buksan po natin yung ML ad po na pinilagay natin sa Facebook. Mabubuksan nyo po doon yung inyong payout po. Kung magkano po, nandun po lahat ng detalye, kung ilan po, kung may mga tax po yon, nandun po lahat ng detalye ng payout nyo. Guys, reminder lang po, hindi po porket meron na po kayong payout details, ay nandun na po kaagad yung pera sa inyong mga account. Bali, meron po tayong mga estimated na dates na binibigay si Meta para po i-check nyo po sa inyong account kung nandun na po yung pera po.
Ayan po, hindi po porket lumabas ngayon yung invoice ay nandun na po kaagad yung pera. Antayin rin po natin kasi sa dami po ng Facebook subscriber na na-monetize na, so marami po silang ipi-payout. So antayin lang po natin kung kailan po darating sa account natin yung pera. Basta ang mahalaga po, nakita po natin yung breakdown po ng payout natin at saka ang mahalaga po doon, may maaasahan po tayo na talagang may payout tayo. Sige po guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat!